Good morning mga katindera! Ito nga palang video ito ay kahapon ganap pa. Wala na nga pala akong time na makapag-edit at makapag-upload. Kasi kahit hanggang ngayon ay hindi pa rin ako tapos mag-display ng mga item na pinamili ko kay Suysing. Ay, thank you Lord. Alam niyo ba mga katindera, sobrang tumal, nakakatuwa lang kasi nagagawa pa rin namin na makapagpaikot ng puhunan. Umabot nga pala tayo sa thirty thousand pesos ngayon sa order natin kay Suysing. Kay Suysing pa lang natin na expenses yan, thirty thousand pesos na. Tapos meron pa rin tayong delivery from Puregold na umabot naman tayo ng one thousand five hundred. Kasi ang kinuha ko lang doon is yung one fourth sugar na fifty pieces. Tsaka yung Happy Pants natin na diaper kasi hindi po yun available kay Manong Suysing. Tapos meron rin po tayong in-order kay Grocery. Ang in-order ko rin po doon ay yung mga item na wala kay Suysing. Pero sa sinabi ko nga po sa inyo, simula't simula kay Suysing po talaga yung main supplier namin. Yung biniyo nga po pala namin last week ay na-less po diyan sa aming binayaran. Nang nag-view po kami ng seven hundred eighty-nine at na-less po iyon. Usually po kasi, ang mga binibiyo namin is yung mga kinain ng daga or di naman is yung mga na-expire na. Hindi po talaga yun maiiwasan sa ating mga tindahan. Kaya naman, advice ko sa'yo, kung isa ka rin lang baguhan, ay mas maganda hanap ka ng supplier na nagbi-B O para iwas lugi. Mas marami nga pala akong in-order na chichirya ngayon kay Suysing kasi last time, kung naalala ninyo yung in-upload ko na video tungkol sa B O kay Puregold, ay pahirapan sa pag-return sa kanila. Isang item lang yun na fish cracker, nahirapan pa ako mag-return. Di ko na lang ni-return, kinain ko na lang. Kaya naman back to Suysing tayo sa mga chichirya natin. Kasi kay Suysing, mabilis lang talaga mag-B O. At napakabilis, alam mo napakabilis ng kanilang system. Habang nga pala ako nagre-receive ng item dyan, hindi pa tapos magbaba ng item si kuya. At sinimula na nga pala niyang magbilang o mag-check isa-isa. Kasi kung iintay niyang matapos si kuya mag-deliver, naku, abutin kami ng hapon. Kasi hapon na kasi nag-deliver ang Suysing ngayon. Ewan ko ba yung nangyari, nag-follow up gamit ng debit card namin kasi may discount po iyon. At saka, wala rin kaming cash. Nauubos lagi. <laughs> Cherish!